Meron ako ditong abalong mga idol o talbos ng gabi. Bali ito yung lulutuin natin ngayon sa maulan na umaga. Magpapasabaw tayo mga idol. At syempre mabisa din itong gamot sa may mga hangover. Kasi tested at proven ko na to nung naka-hangover ako. Pagkagising ko, ito yung sinabawan ko mga idol. Nilagyan ng konting sili, pinawisan tayo at yun, nawala yung hangover natin. Kaya ito'y agad nating ibabaluktutin lang to mga idol. Sisirain lang natin yung maganda niyang forma. At saka ito'y ating hugasan at lulutuin na mga idol. At nilagay ko na ito sa may pinakuluan kong bawang mga idol. The best talaga ang bawang kasi dagdag pampabango niyan. At saka tinakpan ng saglit at iniwan at kinuha itong isang stick o na alamang mga idol. Ginisa na alamang yan. Yan yung the best talaga i-partner dun sa talbos ng gabi natin mga idol. Lalo na ngayong maulan-ulan, malamig-lamig. The best i-partner sa sabaw yan mga idol. At saka binalikan at nang kumulo na, nilagyan ko lang ito ng suka na puti pampaasim, nilagyan din ng magic sarap at siyempre yung asin na pampaalat mga idol para maging pantay lang yung lasa. At syempre, halo-haloin lang natin mga idol para siguradong pantay talaga yung lasa niya. Tapos tak-takpan natin saglit hanggang sa kumulo. Siyempre, pag kumulo niya ulit, siyempre titikman na natin yan. Pag okay na yung lasa, kainan na. At siyempre, okay na yung lasa. Siyempre, i-transfer na natin sa mangkok yan. Alangan naman dyan tayo kakain sa kaldero, di ba mga idol? Sus, kulay pa lang mga idol at bango. Mabubusog talaga. Lalo na yung sabaw niya mga idol. Ha, good to the max talaga mga idol. Tara mga idol, kainan na. Ah, tara mga idol, breakfast tayo. Pasabaw sa malamig na umaga. Ah, kain muna tayo para makainom na tayo ng gamot natin. Ayan. Ah, tama-tama lang yung timpla mga idol. Mm. Ah. Ah, sabaw pa lang. Suwabing-suwabe. The best itong i-partner yung ginisa na alamang mga idol. Oh. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Ah, ayos. Ayos mga idol. Inom na tayo ng ating medisina o gamot.
Ay, thank you Lord.